Hindi ko alam kung bakit gan'to. Parang lahat biglang nagbago. Araw na paulit-ulit lang, walang gana, walang lakas. Tangina, pagod na ako. Kahit anong pilit, natutulog ang mundo. Kahit anong sigaw, wala namang gustong makinig. Oh, walang laban, parang talo na. Walang kwenta, buhay ko ba 'to? Paulit-ulit, walang direksyon. La la la, putangina, ayoko na. Kape sa umaga, lugar na pareho pa rin. Mga tao naka-maskara, lahat plastic. Nakakapagod na yung ngiti na pilit. Umaasang may bukas pero parang bullshit. Kahit anong pilit, natutulog ang mundo. Kahit anong sigaw, wala namang gustong makinig. Oh, laban, parang talo na. Walang kwenta, buhay ko ba 'to? Paulit-ulit, walang direksyon. La la la, putangina, ayoko na. Minsan gusto ko na lang matulog. Walang gising, walang ingay, walang kulit. Pero shit, gumigising pa rin. Anong silbi kung gan'tong paulit-ulit? Oh, walang laban, parang talo na. Walang kwenta, buhay ko ba 'to? Paulit-ulit, walang direksyon. La, putangina, ayoko na. La la la, ayoko na.
La la la, putangina — ayoko na. La la, oh. Walang laban.